Magandang araw mga ka-adventure. Muli niyo naman kaming samahan sa isang panibagong adventure at meron tayong mga special na panauhin na kasama ngayong araw.
Yan oh, tapos si Idol Energizer C, si Coener, tapos si Idol. Yan oh, legendary din, J B M Vlogs. For three years na nakasama natin, ngayon lang ulit nagpakita. <laughs> Yun oh, napakaganda oh. Yan yung Mount Samat oh, sa likod natin. At ayan guys, nandito tayo ngayon sa may tinatawag na Meda Farm. Yan sa General Lim. Dito na may sa Balanga ba to? Balanga, Bataan.
At tayo ay magro-road trip dito sa pinakamagandang destinasyon dito sa Bataan. Kaya let's go!
Magpapaalam na tayo ka-adventure dito sa Kabog-Kabog View Deck. At ito na yung part two ng ating adventure dito sa Bataan. Kasama natin ang ilan sa mga kaibigan natin, no? At ang pupunta natin ngayon, lilibot muna tayo doon sa kabila sa Little Batanes. Dito pa rin sa Bataan. Pupuntahan muna natin yon. I-update natin kayo doon sa Little Batanes. At samahan ninyo kami mga ka-adventure. Please don't forget to like, share, at most of all, subscribe sa ating channel, Francie Adventure. Ayan ang mga kasama natin. Hinintay tayo. Natagalan tayo sa pagpapalipad ng drone. Sulit na sulit yung twenty pesos na environmental fee pagpunta nyo rito sa Kabog-Kabog View Deck. At eto na. Balik na ulit tayo sa main road mga ka-adventure. Ganda ng madadaanan dito, mapuno. At nagkakaroon lang dito ng mga ilang lugar ng road rehabilitation. Nag-upgrade sila. Yan o, naglalagay sila ng shoulder lane sa kabila para mas lumapad yung daan. Gumagawa rin sila ng drainage system. At ganito makikita nyo rito pag nagro-road trip kayo sa Bataan. Scenic view, no? Ganda. At eto na. Welcome, Bagac, Bataan. Alright. Eto na yung isa sa pinakamagandang part dito sa Bataan. Ang pagpasok sa Bagac. Napakaganda rito mga ka-adventure. Napakasarap ng pakiramdam. Napaka-presko ng hangin.
Solid yung daan. Hindi ko alam kung anong street ito, pero ayan ang ano, makikita nyo this way to Bagac Winds campsite. At talagang puro road trip adventure ang vlog natin ngayon, mga ka-adventure, dito sa Bataan. Matagal na natin gustong puntahan tong Little Batanes at mapupuntahan na rin natin ngayon sa wakas. Solid na naman to. Napakaganda. Oh, ang sarap ng hangin mga ka-adventure. Ang sarap pag road trip. Woo! Ang ganda ng dinadaanan namin, oh. Ang ganda pa ng panahon. Makulimlim. Ayan, oh. Wow. Solid. Ganda ng langit. Ganda ng dinadaanan namin. Buhay na buhay ang paligid. Mataas na pala tong dinadaanan natin, oh. Kita nyo, oh. Ito na, oh. Wow. Grabe, ang taas na. Pataas tayo ng pataas. Wow! Woohoo! What a view! Grabe, napakaganda. Yun, oh. Grabe, ang ganda. Yun, doon kami galing. Umikot lang tayo. Doon. Ayun yung malaking krus. Kung nakikita nyo sa video, nandun, malayo na. Malaking krus ng Mount Samat. At doon tayo galing sa Kabog-Kabog View Deck. Ang, ang binabaybay natin ngayon papunta sa Little Batanes. At napakaganda rito, mga ka-adventure. Isang lugar na dapat nyong puntahan kung mahilig kayo sa mga road trip. Kahit nandiyan kayo sa inyong mga tahanan, ipapasyal namin kayo. Ayan, pati mga kasama ko napapahinto sa ganda ng matatanaw. Ayan, oh. Wow, ganda. Woo! Daming dragon fruit. Dragon fruit farm. Super ganda.
Huhuhuhu. I love nature. I love adventure. Subscribe na kay Francie Adventure. Huhuhu. Ang ganda, nakakakilig sa pakiramdam mga ka-adventure. Ang sarap mag road trip dito. Promise. Hindi kayo magsisisi. Napakaganda. At mataas na tong lugar natin, ano? Mataas na. At yun, nagpakita na si Mount Mariveles. Napakaganda. Solid. Ganda oh, parang Chocolate Hills oh. 'Di ba? Nakikita nyo? Para tayo nasa Chocolate Hills. Lamig. Malamig dito. Lamig ng simoy ng hangin. O dahil makulimlim lang ang panahon. Magdahan-dahan lang kayo rito mga ka-adventure sa ganyang putik. Huwag kayong dadaan dyan kung nakamotor kayo. Sigurado dudulas kayo kapag uh, hindi dual sport ang inyong gulong. Ang putik ah.
Doon na lang tayo magpalipad.
Dito siguro, sa kabila.
Semento yan, kaya lang. Ano na magpalit kasi may, may, may Batanes yan, may mataas na portion.
Ang daming ano, nauhulog na putik galing sa mga bundok kasi nga nag-uulan. Kaya nagiging madulas sa daan. Pero passable naman ang motor. Mag-iingat lang kayo kapag pupunta kayo rito. Marami kasing ano eh, parang landslide. Mga nauhulog galing sa bundok. Pula kasi yung lupa eh, oh. Kaya madaling malusaw sa ulan. Ha? Ayun oh.
Wow.
Wow. Ganda pala dito oh. Meron pala rito falls, mga ka-adventure. Ang ganda. Uh, sayang oh. Makakababa sana rito, oh. Pwedeng maligo oh. Kaya lang umulan kasi kaya yung tubig medyo malabo. Ganda.
Wow! Super! Solid! Pakaganda! Adventure is real! Yan oh, napapahinto si Idol Repsol oh. Yun oh. Lupit. Yun na, dagat na doon. Di bali mga six kilometers na lang ito. six kilometers papunta doon sa kabilang side ng Bagac, sa may seaside. Grabe oh, mga ka-adventure oh. Ang ganda no. Napakasarap sa mata. Ang dami palang nagtatanim dito, mga gulay. Napakaganda ng view. Ayun si Idol Energizer. Wow. Woohoo. Napakaganda. Solid. Ayun na oh, dagat na doon mga ka-adventure, kulay blue. Ang dagat, napakaganda. Pahinga lang kami dito sa pinaka-junction na. Ito na yung sa kaliwa papuntang Mariveles. At dito na tayo, kakanan tayo. Pabalik ng Japanese Flag Friendship. Doon na, papunta na tayo. Nag-North Loop na tayo. Ito na yung dinaanan natin. At nag ano na tayo, Bagac Loop. Ito yung Bagac Bypass Road na dinaanan natin sa San Antonio. Grabe, napakagrabe talaga dito. Guys, ang solid ng daan. Bangkingan. Pero napaka-presko ng lugar. Kasi puro lilim ng punong kahoy ang dadaanan ninyo dito. Oh. Wow, yan oh, yung ganyan sinasabi ko, napakaganda. Grabe. Woo! Napakalamig ng simoy ng hangin dito. Oh.
Solid. Parang sinasalubong kayo dito ng mga punong kahoy, oh. Ganda. At yan, tapos na kami kumain, no? Dito kami kumain sa Crossing Food House. Sarap ng pagkain nila rito, the best. Pagka napadaan kayo dito sa may Bataan, kain din kayo rito. Ayan. Crossing Food House. Sulit yung pagkain, mura pa. At yan, aalis na kami uli. Salamat sa Crossing Food House. Yan ang itsura ng kainan nila. The best dyan kumain. May re-recommend ko. Napakasarap ng pagkain nila. May libre pang sabaw. At yan, pupunta na tayo ngayon sa unang falls na pupunta natin, sa Bisay Falls. Pagkatapos natin sa Bisay Falls, magte-trekking tayo naman ng fifteen minutes papunta sa Limutan Falls. Yan, ito na yung ano, yung Japan Friendship Flag. Pinaka monumento. Pabalik tayo dito. Pag diniretso natin to mga ka-adventure, pabalik na tayo ng Orion, Bataan. Napakaganda talaga dito. Very scenic tong daan na to eh. Sarap balik-balikan talaga na itong Bataan. Yan oh. Napaka-presko ng hangin. Woohoo! Ang sarap mag-rides! At yan guys, ah, nandito na tayo. Papunta na tayo ng Bisay Falls. At ito yung pinaka main road ano. At papunta tayo dito sa ano. Ito yung tinatawag na Antipolo Road. Pababa tayo rito. Ayan na. Ito ang unang thrill adventure na falls na pupunta natin. Talagang solid na road trip adventure itong pupunta natin mga ka-adventure. Pakaganda rito oh. Pababa.
Wow! May bridge at may river. River crossing. Yun no. Diyan gagaling yung tubig. Galing doon sa bundok ng Mount Samat. Sa napaka-solid na daan na to. Napaka-presko ng hangin. Ang lamig ng simoy ng hangin dito. Kasi ang daming kawayan. Pag talagang marami talagang pine tree tsaka kawayan sa paligid, ang lakas magpalamig. Ayun lang. Nandito na kami ka-adventure sa pinaka-entrance ng papuntang Bisay Falls. At dito sa bandang likuran natin, makikita ninyo meron palang hanging bridge dito. Hindi ko lang alam kung accessible, pero parang mahirap ng daanan kasi masyado ng luma eh. Tsaka natatakot akong tapakan to, baka lumusot yung daan. Ngayon, ito naman, ito yung campsite ito. Diyan, sa campsite. At bababa tayo doon papunta sa falls. Ayan oh. Woo! Ang ganda ng falls.
Masaya mo may post ng ganito dito sa...
Grabe, ang ganda ng falls.
Sayang, tapos natin yung ano, talaman.
Gerard J. Umulan, umulan lang kasi kaya malabo yung tubig. Umulan. Kaya napaka-presko dito mga ka-adventure.
Sawa yan, sawa.
Sawa?
Kala ko buhay.
Yung pala sa sawa, oh.
Diyan.
Ano, bubble wrap.
Ah, bubble wrap.
Anaconda yun? Anaconda na yan, masawa yan? Anaconda. Sawa. Sawa. Bubble wrap. Bubble wrap lang.
Sir R J.
Ah, bubble wrap nga.
To Bisay Falls! Sarap sana maligo kung hindi lang madumi yung tubig. Umulan kasi ng malakas kanina, kaya ganito yung kulay ng tubig. Pero ang ganda ng falls. Napakataas, ang lakas ng tubig. Ayan o. Puntahan nyo rin to guys, gawin nyo rin side trip. At ayun na nga guys, ano, at pwede nyo puntahan ito para sa side trip ninyo. Ngayon, kung gusto nyo maligo, nasa sa inyo na yan. Lista tayo ngayon guys dito sa Bisay Falls. Maganda sana yung falls kung hindi lang sana umulan. Malinis yung tubig. Eh ilang beses kasing umulan dito eh nung papunta tayo sa Bagac, Bataan. Kaya ang tubig madilaw. Maganda yung falls. At libre naman. Etong dinadaanan natin, malapit na to sa main road. Ayan. At update ko na lang kayo pagdating natin doon sa Limutan Falls kasi konti na lang tong memory ng ating GoPro. Update ko na lang kayo guys.